So yun, kumusta po? Yun, bali mag alas 12 na. Alas 11:45. Magkahating gabi na. Kaso lang andyan na naman. Andyan na naman yung compressor. Dito lang talaga sa gilid sumisid. Wala na nang isda na sumasampa, andyan pa sila lagi. Kaya hirap na yung mga nagmamano-mano ngayon dito sa amin. So yun, sana swertehin tayo. Punta tayo ng Kabakungan. Susubukan natin doon. Sana makachamba tayo ng kulambutan. Sa kulambutan lang tayo kumikita. <laughs> Kapag nakakahuli tayo ng kulambutan. Pag wala, wala rin. Madalang kasi isda dahil sa mga ganyan na hanap buhay. Kawawa yung mga nagmamano-mano. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo ngayon, makachamba tayo ng kulambutan. O kaya pusit. Salamat. Malaki sa paral. Salamat, maganda yung binamano natin. Malaking samaral, oh. Parang ba yung agos. Nandito na ako sa may Kalarayan. Yung tito ko, andito pala. Andun na sa papunta na ng Kabakungan. Salamat. First class yung unang huli natin. Salamat. Malaki oh.
Salamat, naabutan pa natin. Buti bumangga sa bato, bumalabag kaya naabutan natin. Pagkalakas talaga ng agos. Yang maingay na yan, agos yan. Yung naririnig na ingay na yan. Salamat. Malakas lang talaga yung agos na sumasampa yung isda. Kapag ka walang agos, mahina. Walang sumasampa. Salamat. Sana may sampa yung matug sa may kabakungan. Nakakahingal makipaghabulan sa isda. Ha! Salamat. Kakachap na naman tayo ng masarap na ihawin. Surahan. Aray, pabihira. Nabitawan ko pa talaga yung isa. Ha, hingal. Salamat. Alauna na, nandito na ako sa may maga.
Ay, nabitawan ko pa talaga yung isa. Ito yung nabitawan ko. Kung malaki, kawawa yung pana natin, tangay sigurado. Salamat. Naubos natin yung magkasama. Kung tawagin namin to saming-saming, yung ganitong klaseng talakitok. Kung umabot to ng mga 2 kilo, wala na, hindi na natin ito makuha pana. Sigurado. Tangay-tangay ng isdang ito. Buti hindi pa malaki. Salamat.
Another talakitok. Lumalabas lang talaga yung mga ganitong isda kapag ka yung agos parang ilog.
Salamat nakaka. Dalawang samar na tayo. Pinapahabol muna tayo bago masisid. Dito sa taas. Kaya lang andyan yung yan, umandar. Andyan lang sa likuran ko. Doon sa amin kanina mayroon, dito naman mayroon. Sa pinuntahan nating spot.
Salamat.
Salamat, another samaral. Malaki. Salamat, may sampay yung isda. <laughs> Ayan yung nagpa-flashlight. Ayan yung compressor. Salamat.
Salamat. Salamat. May kumagat dito oh.
Alauna:46 na. Salamat. May ano siya, oh, gas-gas. May kumagat sigurong malaking isda dito. Yung tito ko bumalik na, iniwanan ako dito sa kabakungan.
Ha! Dalagang bukid. May kinanaan oh. May sugat oh. Nawala yung isa. Dalawa na naman sama kasama. Dinala ko sana ng dalawang pana. Kaso nawala yung isa.
Sayang yung isa nawala. Dalawa sana magkasama to. Hindi ko kasi na-play yung camera eh. Doon na sa ilalim ko na na-play. Papanain ko na. Pagtingin ko sa camera, hindi pala naka-play. Naka-open pero hindi naka-play. Nawala tuloy yung isa. Dito na rin yung tito ko yung sa likuran ko. Nauna siya sa akin lumusong. Salamat. Baka yung iba dyan na bago pa lang sa ating channel, baka magtaka kayo kung bakit iba-iba yung pana na ginagamit natin. Kasi yung pana natin apat. Ano? Ito, tatlo. Tapos yung pangmalakihan natin, ito. Kaya minsan kapag ka dalawang isda, ito yung dinadala natin. O kaya ito. Ito. Kaya kapag ka dalawang isda, maamo, yan, dalawa, ubos.
Salamat. May pangkalamares tayo. Pambaon ng mga bata sa school.
Talakitok. Nakaapat na talakitok na tayo. Pabaliktad na yung agos. Salamat oh. Dalawa. Nakatatlong pusit na tayo. Salamat. Nakatagpo din ng isang batog. Habagat na siguro ito. Sasampay marami. Nakatihaya lang.
Natulog ang katambak.
Alas 4 na, uwi na tayo. Nandito na rin yung tito ko. Nakadaong na rin. Salamat. Salamat sa malakas na agos. Lumabas na yung mga isda. Nakadami rin tayo. Kahit na buklo tayo sa kalumbutan, madami naman yung isda natin. So yun, na tayo sa bahay tapos kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Salamat sa Panginoong may likha. Binigyan na tayo ng ano, madaming biyaya. Ayan o. Madami na tayong huli ngayon. Nakabawi na tayo sa mga ilang lusong natin na pakunti-unti. Salamat din sa mahal na salamat sa malakas na agos. Ayun. Naglabasan na ito. Yung mga ganitong isda oh, hindi ito sumasampa kapag walang agos. At ito yung muntik ng tumangay ng pana natin. Nabitawan ko kasi pagpana ko. Ayan, salamat, nakadami na tayo. Unahin natin yung samaral natin. Malalaki yung samaral. Siguro kung walang ano doon, kung manumano lang, kagaya sa amin lang ni ng tito ko, malamang madami ito. Ayan, isama natin itong dalawa. Ayan yung class. Itong maliit, isama lang natin to sa ilak. Yun, 5 kilo. Unang salang, 5 kilo sa first class natin. Naka-jackpot na rin tayo. At itong dalawa, ay apat pala. 2.1. Mayroon tayong 7.1 sa first class natin. 240 yung kilo.
Thank you, Lord. Tumatalon yung pusit natin. Pusit natin, ibibenta lang natin to. Yun lang yung ipapabaon sa mga bata ito. Itong batog. 1.4. Yan. Ayos. 260 yung kilo dito sa pusit. Ito, pababa ng pababa yung presyo. 180 na lang. 2.9. Ayos. Kwarta din. Ito yung pangulam natin. Dito lang tayo magkukuha ng ano, piprituhin para may baon yung mga bata. Hindi na kasi umuwi yung mga bata sa tanghali. Hapon na sila na umuwi kaya hinahati na lang ng baon. Yan, 1.4. Ito yung pangulam natin. Salamat. Nakadami na tayo. So yun, total natin ito kung ilang kilo lahat. Tapos kung magkano siyempre kikitain natin ito. Maliwanag na. So yun, ito na yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan, kumita tayo ng 2,590. Ayan, malaki-laki na rin yung kinita natin. Naka-jackpot na rin tayo. Ayan, yung kabuuang huli natin, 12.8 kasama yung 1.4 na pangulam. Yung naibenta natin, ayan, 11.4 kilos. Sana mamaya makadami ulit tayo. So yun, magsha-shoutout po tayo. May shoutout na po tayo. So yun, magandang umaga. So yun, salamat sa mahal na Panginoon at kumita na tayo ng maganda-ganda. Ayan, sana mamayang gabi, ganun ulit, kumita ulit tayo ng maganda-ganda para makabawi na talaga tayo. Ayan. So yun, shoutout na po tayo. Shoutout sa ating mga, ayan, unang-una sa mga silent viewers natin dyan. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout, shoutout po. Yun, una-una. Shoutout kay Ma'am Mary Chur Puentes, yun, shoutout po sa inyo, ma'am. At kay Sir Efren Japson, ayan, shoutout din po sa inyo, sir. Yun, shoutout kay Joel Vius from Saudi Arabia, the ma'am. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag, shoutout kay Johnny Jaiktin. Shoutout kay Fernando Lacasandili, shoutout kay Felix Lumugdang and family from Parañaque City. Shoutout kay Jipon Manggad from Rodriguez Rizal. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jay Junior Ponce and family.
from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones and family dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout sa mga tiga Mindoro. Shoutout sa Disulok family, Kinabong, LB, Laika, La Army, Ryan, Tricia, Rocky, Bibi, Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout sa Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo, sa buong family nyo po. Shoutout kay Ronald Sungag and family from Nueva Ecija. Shoutout kay Romel Cadelinia. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout sa Kayadong family. Shoutout kay Peter Q. Shoutout kay Mark Anthony Pablo from Boracay, Aklan. Ayan, shoutout sa mga tiga Aklan. Sa mga tiga Boracay, ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa Batalona family from Nasipit, Agusan del Norte. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout sa mga tiga Jinsan. Shoutout kay Cesar Abling at sa kanyang girlfriend Nori Binal. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa Albuero family from Atimonan, Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Litada family from Ticao, Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Shoutout kay Joel Tanesa from Tarlac. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Rafael Lolita from Lucena City, Quezon. Shoutout kay Ferdinand Corpin from Tabok, Sapa, Biliran, Biliran Province. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Amulit Fishing Trip. Shoutout kay Ion TV Vlog Fishing Adventure. Ayan, shoutout sa inyo. Shoutout kay Michael John Durano and family from San Luis, Agusan del Sur. Shoutout kay Danilo Adalim at George Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong magama. Shoutout kay Boy Pana Adventure. Ayan, shoutout sa iyo, bro. Shoutout kay Evelyn Lumpati. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ronel Gilio. Shoutout kay Lore Abidal from Mountain Province. Shoutout kay Lods Dapitanon from Surigao del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Johnny Mark Gatsi. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel. Unang-una kay Utol Rapi. Ayan, siguro mamamana na si Utol mamayang gabi. Namana kasi sa kahapon, araw siya bumabanat. Ayan, Rapi is for fishing. At sa magkapatid kina John at My Star TV Vlog.
Yun. Shout out kay Kabugsay TV, Manoy Ned Vlog, Sibadong Vlog, Juni Fishing TV, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kafana TV Adventure, Kuya North TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure, Arnold Porocha Vlog. So yun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next video po, next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po. God bless po. Bye-bye.